Ang mga anghel ay nag-iwan ng isang mahalagang mensahe para sa iyo ngayon, isang babala na marahil, sa isang sandali ng pansamantalang damdamin, ay maaaring hindi mo napansin ang isang tunay na kritikal na bagay. Sa kasalukuyan, isang tao ay maaaring malayo, nawawala sa kanyang mga iniisip, humaharap sa isang misteryosong lakas na nagtutulak sa kanya. Siya ay dinala sa labas ng karaniwan, pumapasok sa isang espiritual na teritoryo. Unti-unti, siya ay nagsisimulang mapansin ang hindi nakikita, sa tradisyonal o hindi man. Anuman ang inyong kasalukuyang sitwasyon, ang mensaheng ito ay isang susi na magbubukas ng mga pinto patungo sa kalooban ng kanyang mundo, nagpapailaw sa dimensyong espiritual na nag-uugnay sa inyo. Siya ay tumitingin sa labas ng nakikitang agad, sumusulong sa ibabaw ng maaaring ipahayag lamang na anyo ng mga bagay at nauunawaan ang mga diwa at hindi nakikitang enerhiya na nag-uugnay sa inyo. Sa matalim na pagtingin, siya ay natututo na pagbukurin ang pagitan ng dalisay na enerhiya at pisikal na pagkakaroon na inyong pinagsasaluhan. Siya ay lalalim sa esensya ng espiritual na hindi lamang bumabalot, kundi tunay na nagtatakda ng pagmamahalang koneksyon sa pagitan ninyo. Sa mahalagang sandaling ito, siya ay lumalakbay sa kaharian ng hindi nakikita, isang espasyo kung saan ang mga banal na espiritual na puwersa ay hindi lamang umiiral, kundi nagpapakita rin ng mabuting epekto na maaari mong maramdaman at malakas. Ito ay hindi isang walang kabuluhang karanasan, ito ay masidhi at transformatoryo. Ito ay humuhubog sa kanya sa mga paraan na hindi niya inaasahan. Ang kanyang pagnanasa na maunawaan ito ay hindi nakakulong sa kahit na anong kaalaman. Hindi lamang niya hinahanap na maunawaan kung sino ka sa mga nakikitang ibabaw, kundi kung sino ka sa iyong esensya. Ang paghahanap na ito ng pag-unawa ay isang tunay na paglalakbay sa espiritual, kung saan siya ay pinangungunahan ng mga puwersang lumalampas sa karaniwang pang-unawa ng tao. Sa paglalakbay na ito, hindi siya lamang isang simpleng tagamasid. Siya ay aktibong nagsasaliksik sa kalooban ng pag-uugnay niyo, sinusubukang maunawaan kung paano ito nakakaapekto sa kanyang mga kaisipan at mga kilos. Kung nararamdaman mo na siya ay humahatak sa iyo ng enerhiya sa sandaling ito, ito ay isang tanda na mayroong espesyal na napakalaking bagay na nabubunyag sa pagitan ninyo. May mga bahagi sa kanya na lumalampas sa nakikita, mga elemento sa labas ng kanyang pisikal na anyo, na siya ay hinahamon na masusing pag-aralan. Sa kasalukuyan, siya ay nagtatapangang pumapasok sa mga kabundukan ng hindi pa nalalaman, hinaharap ang isang masidhing at transformatoryong paglalakbay sa espiritu.
Ang karanasang ito ay nagdadala sa ibabaw ng mga di nakikitang aspeto ng iyong koneksyon, nagbibigay diin sa natatanging enerhiya na inyong pinagsasaluhan at sa paraang ito ay nag-ehersisyo sa iyong mga kaisipan at mga kilos. Ang sandaling ito ay mahalaga sapagkat ang mensaheng natatanggap niya ay hindi pangkalahatan, kundi lubos at detalyado, nakatuon sa mga subtil na nagtatali sa inyong pag-ugnayan. Kung nararamdaman mo ang ganitong enerhiyang pag-akit mula sa kanya, mahalaga na kilalanin na ito ay hindi nangyayari ng basta-basta. Mayroong makabuluhang dahilan sa likod nito, isang mas malalim na layunin na inilalantad. Siya ay nagpapakasig na maunawaan ito sa isang mas malalim na antas, nag-aaral ng mga pagbabago nito nang may pansin na maaaring maganap lamang sa pamamagitan ng mas mataas na puwersa. Ang paglubog na ito sa kalooban ng kanyang esensya ay pinangungunahan ng isang bagay na lumalampas sa karaniwang pang-unawa ng tao. Kung siya ay subukan na gawin ito ng mag-isa, nang walang gabay ng mga mas mataas na puwersa, maaaring ang kanyang pananaw ay maging malabo, at ang mga mahahalagang detalye tungkol sa iyo ay maaaring maipagwalang bahala. Sa prosesong ito, siya ay tumatanggap ng mga pagbubunyag na hindi lamang naglilinaw, kundi nagpapalalim din sa kasaysayan ng pag-ibig na inyong pinagsasaluhan. Ang mga pagbubunyag na ito ay hindi basta-basta, dala nila ang isang espiritual na bigat, nagpapakita ng kalikasan ng banal at nakatakdang kalikasan ng inyong relasyon. Kaya, kung nararamdaman mo ang pag-uugnay na ito, at ang ganitong enerhiyang pag-akit ng mas maliwanag ngayon, ito ay isang tanda na kayo ay nasa gitna ng isang malalim na proseso sa espiritu. Siya ay sumasaliksik at natutuklasan ang mga layer ng inyong relasyon na ay mahalaga para sa hinaharap ng pareho. Ito ay hindi lamang isang pansamantalang yugto, kundi isang mahalagang punto ng pagbabago na maaaring magtakda sa landas ng inyong pagmamahalan, na pinangungunahan ng isang karunungan na lumalampas sa karaniwan at pumapasok sa sentro ng tunay na espiritual na pag-uugnayan. Kanyang tinalakay ang sitwasyon ng may kakaibang pag-iingat at pag-aalala, parang siya ay pinangungunahan ng isang naglalampas sa kakayahang puwersa, marahil pati na rin ang Diyos. Siya ay nasa isang paglalakbay ng pagsasarili at malalim na pagmumuni-muni, humaharap sa mga damdamin at iniisip na nagpapakita ng isang kahalintuladang komplikadong kalooban na hindi nakikita sa labas. Kung siya ay lubusang bukas sa iyo, aaminin niya na seryosong iniisip na niya na lumayo mula sa koneksyon na ito, sa mga sandaling malalim na pagmumuni-muni. Siya, sa kanyang likas na kalikasan, ay mahiyain, nagpapahintulot lamang ng isang napiling bilang ng mga tao sa kanyang malapit na krudo, at lamang kapag nararamdaman niyang bawat isa sa kanila ay nakamit ang isang partikular na layunin sa kanyang buhay.
Ito ay hindi dahil sa kawalan ng pag-iingat o malisyosong pagnanais na pinili niya na panatilihin ang karamihan sa layo, kundi isang hakbang na pangangalaga sa sarili at isang paraan upang panatilihin ang kalinawan sa kanyang personal na espasyo. Gayunpaman, ang kanyang sitwasyon sa iyo ay kakaiba ng pansin. Kamakailan lamang, dumaan siya sa isang masalimuot na proseso ng espiritual kung saan nagsimula siyang magpasya at maghiwalay ng kanyang mga enerhiya mula sa iba pang mga tao sa kanyang buhay. At sa prosesong ito ng paghihiwalay, natuklasan niya ang isang bagay na walang duda na espesyal sa iyo, isang bagay na kasing esensyal at malalim na naging imposible na baliwalain o iwanan. Ang pagtuklas na ito ay isang mapanlaban na mapagkukunan ng enerhiyang hindi lamang nag-aakit sa kanya, kundi nagpapalakas din sa ugnayan sa pagitan ninyo, isang ugnayan ng pagkakasalungatan at kalaliman ng damdamin na bihirang matagpuan at mahalaga. Marahil, nararamdaman mo rin ang magnetismo na ito, nararamdaman ang malakas na koneksyon sa kanya na lumalampas sa mga kaginhawaan sa labas. Katulad niya, wala kang pasensya para panatilihing hindi nakakayaman ang iyong buhay, ngunit kinikilala mo na siya ay isang pagpapalagay. Ang relasyon niyo ay isang pagtutugma ng kahinaan na nagiging lakas, isang natatanging dinamika kung saan ang mga kahinaan ng isa ay nagpapalakas sa isa pa. Ito ay hindi lamang nagpapalakas sa relasyon, kundi nagpapakita rin na, laban sa lahat ng mga posibilidad, nagtagumpay ang pag-ibig sa pagitan niyo. Ang enerhiyang pinagsasaluhan niyo ay isang roller coaster ng mga matataas na antas at malalim na koneksyon na may malaking kontribusyon sa pagpapalakas ng malapit na ugnayan sa pagitan niyo. Kayo ay nagtaguyod ng mga sandaling puno ng lakas na enerhiya, kung saan ang pagkakatugma ay tila hindi magkakalas, mga sandaling nagpabuo sa intimacy at pag-unawa sa isa't isa ng isang paraan na bihirang at mahalaga. Gayunpaman, tulad ng sa anumang relasyong lubos na sensitibo, may mga pagkakataon kung saan, nang walang anumang halatang dahilan at walang anumang masamang layunin, tila ang ilaw ng koneksyon na ito ay nawala, iniwan ang isang pansamantalang walang laman sa pagitan niyo. Ang mga sandaling ito ay hindi bunga ng mga pagkakamali o pagpapabaya, kundi mga salamin ng kahalintuladang sensitibidad ng ugnayan na inyong pinagsasaluhan. Ang sensitibidad na ito ay gumagawa ng relasyon na mas madaling makaapekto sa mga pagbabago sa damdamin at enerhiya. Gayunpaman, mahalaga na kilalanin na ang mga intermittencies na ito ay bahagi ng isang mas malawak na proseso, isang plano na nagpapatakbo sa isang antas na hindi laging agad na unawaan para sa inyo. Mayroong isang mas mataas na ayos at itinalagang panahon para sa lahat ng bagay na nangyayari, kabilang ang mga yugto ng tila distansyang panandalian sa pagitan niyo. Sa ganitong sitwasyon, siya, sa ilang pagkakataon, ay bumabagsak sa pagkakamali ng paghahambing ng kung ano ang inyong mayroon sa mga nakaraang karanasan. Ang paghahambing na ito ay maaaring magpabura sa tunay na kahulugan ng inyong pinagsasaluhan, sapagkat ang bawat relasyon ay natatangi at nagdadala ng sariling dinamika at kalaliman.
Ito ang sandaling kinakailangan ang pagtugon ng Diyos upang magbigay liwanag at gabay. Ang Diyos ay kumikilos upang linawin ang iyong pananaw, na nagpapakita na ang mga nararanasan sa pagitan niyo ay hindi katulad ng anumang iyong mga nakaraang karanasan. Ang natatanging koneksyong ito na inyong pinagsasaluhan ay sumasalungat sa lahat ng mga konbensyonal na paraan ng pagpapahalaga, nagpapakita ng isang paraan ng malalim at makapangyarihang paraan. Gusto niyang malaman mo na ikaw ay nakakaranas ng mga sandaling ito ng masidhing damdamin, lalo na kapag kayo ay magkalayo. Ang paghahangad na makita ka sa panahon ng mga yugto ng paglayo ay patunay ng kahalintuladang pag-uugnay na nag-uugnay sa inyo. Sa mga pagkakataong ito, tila may isang higit na puwersa na nakikialam, nagtuturo sa kanila patungo sa magkakahiwalay na mga daan, hindi upang itaboy sila, ngunit upang payagan ang individual na paglaki na sa huli, nagpapalakas sa tali na inyong pinagsasaluhan. Bukod dito, mayroong isang espesyal na mahika sa pakikisalamuha sa mata sa pagitan ninyo. Ipinapahayag niya na ang simpleng pagtingin sa iyong mga mata ay isa sa mga bagay na siyang pinakahumihikayat sa kanya. Ang koneksyong ito sa pagtingin ay hindi lamang isang palitan ng mga palabas, ito ay isang bintana patungo sa kaluluwa, isang paraan ng komunikasyon na naglalampas sa mga salita at kilos. Ikaw ay nagtatangi sa kanya, hindi lamang sa labas, kundi sa isang malalim at intuitibong antas. Siya ay napapansin ang isang bagay sa iyo na bihirang matagpuan sa iba, isang bagay na sumisipsip sa kanya at nagbibigay ng kagandahan sa paraang hindi kayang kalimutan. Siya ay patuloy na ginugutyo, halos napipilitan, upang mas malalim na suriin ang kaluluwa ng inyong koneksyon. Mayroong isang gabay na makadiyos na sumusulsol sa kanya, na tingnan ang buhay at pag-ibig sa pamamagitan ng isang mas malawak, mas espiritual na pananaw. Ang pananaw na ito ay mahalaga sapagkat sa pamamagitan ng lente ng pagmamahal, ay maaari niyang magawa ang mga malinaw at tiyak na mga desisyon na nasa kaharmonya sa plano na itinalaga ng Diyos para sa inyo. Ang paraang ito ng pagtingin ay hindi lamang nagpapaliwanag sa landas na tatahakin, kundi nagpapatibay din sa kanyang posisyon sa iyong tabi, na nagsisiguradong ang mga desisyon na ginagawa ay hindi lamang marunong, kundi rin may malalim na pagtugma sa kung ano ang ipinahayag ng Diyos para sa inyo. Ang realidad na ito na inyong pinagsasaluhan ay isang malinaw na pagpapakita na ang inyong ugnayan ay nakalaan upang lampasan ang karaniwang antas ng pakikisalamuha. Mula sa simula, isang mas mataas na puwersa ang aktibong nakahanda sa paggabay at pagpapalakas sa pagkakaisang ito, patunay na kayo ay kapwa itinakda na masumpungan sa isa't isa ang isang bagay na lubos na mas makabuluhan at malalim kaysa sa karaniwang mga ugnayan ay pinapahintulutan na maunawaan. Ang ugnayang ito na inyong mayroon ay lumalampas sa kawalang lalim, humihipo sa kahulugan ng sino talaga kayo, isang bagay na tila ang buong universo ay nagkukonsabahan upang panatilihin sa totoo at pag-ibig, kahit na sa mga kalagayan kung saan ang kabuuan ng katotohanang ito ay hindi pa lubusan na uunawaan sa inyo.
Ang taong ito ay pumasok sa iyong buhay hindi dahil sa aksidente, kundi bilang bahagi ng isang mas malaki na disenyo. Bago kayo magtagpo, pareho kayong naranasan ang mga ugnayan sa mga individual na hindi nagtagumpay na maunawaan ang mga komplikasyon at kahalumigmigan ng sino talaga kayo. Ang mga nakaraang mga karanasan na ito, bagaman hindi perpekto, ay nagpapakita at humuhubog sa paraan kung paano bawat isa sa inyo ay nakakakita at nakikipag-ugnayan sa pag-ibig at sa mga interaksyong interpersonal. Ngayon, siya ay nakikisangkot sa isang mapanghamon, ngunit labis na kinakailangang proseso ng pagtatanong at sa wakas, pagtanggi sa marami sa mga nauuna ng paniniwala na dala niya mula sa kanyang mga nakaraang karanasan. Siya ay lubos na nagbabago ng paraan kung paano niya nakikita at nakikisalamuha sa iyo, itinutulak ng isang umuusbong na pangunawa na mayroong isang bagay na kakaiba at lubos na resiproko sa pagitan niyo. Ang enerhiyang itinatampok, ang pagkakapantay-pantay na enerhiya, ay hindi isang bagay na pangkasalukuyan o pansamantalang. Ito ay isang bagay na nakatatak sa kalooban ng iyong mga kaluluwa, isang etyo ng isang dating tawag na ngayon ay nakakatanggap ng tugon sa pagkakalapit ng isa't isa. Sa buong mga paglalakbay niyo, nakatagpo kayo ng iba't ibang mga tao, bawat isa sa kanila ay may kani-kanilang mga enerhiya at kakayahan sa pag-ugnay. Gayunpaman, marami sa mga interaksyon na ito ang hindi nagtagumpay na panatilihin ang kalaliman at lakas na bawat isa sa inyo na likas na ipinapakita. Ang mga nakaraang koneksyon na ito ay hindi nagawang maunawaan o suportahan ang vibrante at dinamikong lakas na inyong pinagmamay-ari. Ngunit ngayon, sa taong ito, nakatagpo ka ng isang taong hindi lamang nagtataguyod, kundi pati na rin nagiging maunlad bilang tugon sa iyong enerhiya sa lahat ng posibleng aspeto, pisikal, mental, emosyonal, at sexual. May mga pagkakataon na ang pagiging matindi ng kanyang enerhiya ay maling naintindihan ng iba, itinuturing na isang bagay na hindi naman o sa simpleng mga tao lamang para harapin. Ngunit ikaw, sa iyong pagkaunawa at pangunawa, ay nagawang makita sa ibabaw ng mga maling intindi. Nauunawaan mo kung ano talaga ang kanyang nais iparating at nauunawaan ang mga subtleties niya sa lahat ng antas. Ang kakayahan na itong pag-unawa sa isa't isa ay bihirang matagpuan at mahalaga, nagpapalakas sa ugnayang inyong pinagsasaluhan sa isang makabuluhang paraan. Kapag kayo ay magkasama, ang dinamika na nabuo ay maaaring maramdaman kahit nakapansin-pansin sa mga nasa paligid niyo. Mayroong isang lubos na makapangyarihan sa paraan kung paano nagtatagpo at nagpapakapit-kapit ang inyong mga enerhiya, lumikha ng isang aura na sabay-sabay nakakahalina at nakaka-inspire.
Ang sinergyang ito na nagmumula sa inyo ay hindi lamang may positibong epekto sa kapaligiran sa paligid, kundi nagbabadya din ng mga mas malalaking at mas positibong pagbabago na paparating. Sa kasalukuyan, pareho kayong nagsisimulang makatanggap ng malinaw at hindi mapag-aalinlangan na mga senyales na may mga pangako ng mga pagbabago at pagsulong sa inyong hinaharap na pinagsasaluhan. Kapag kayo ay nagtagpo, marahil pareho kayong dumadaan sa isang makabuluhang yugto ng paglilipat sa inyong mga buhay, isang sandali kung saan ang mga dating katotohanan ay kinakwestiyon at ang mga bagong posibilidad ay unti-unting lumilitaw. Sa kontekstong ito ng pagbabago, ang pagdating ng isa't isa ay parang isang paggising sa isang bagong katotohanan, isang na nagbubukas ng mga pinto sa mga dimensyon ng pag-iral na hanggang sa ngayon ay tila hindi mapuntahan. Ang pagkikita na ito ay hindi lamang isang aksidente, ngunit tila na orkestrado ng isang mas mataas na puwersa, isang na nagnanais ng malakas na pagkilala mula sa pareho na nararapat kayong tandaan na nararapat kayong mayroong isang taong may kakayahang maunawaan at magharmonya sa kahalumigmigan ng inyong mga enerhiya at mga kaluluwa, maging ito sa espiritual, mental o emosyonal na plano. Ang pagkakaunawaan na ito ay maaaring maging ang susi na nagpapaliwanag sa kakaibang at matinding ugnayang inyong nararanasan, isang pakiramdam na may isang hindi sinasabing kasunduan sa pagitan niyo tungkol sa paraan kung paano kayo nakikipag-ugnay at trinato. Ang hindi pagsasalita na ito ng pag-unawa ay lubos na sagrado, at mahalaga na ito ay unawain ng may sensitibo at may respeto na nararapat nito. Maaaring hindi niya ito diretsahang ipinahayag, ngunit ito ay isang bagay na lubos niyang nadarama sa kanyang puso. May isang matibay na paniniwala siya na hindi mo dapat ipagkunwari ang kahit mas mababa sa iyong nararapat. Sa kanyang pananaw, ikaw ay karapat-dapat sa isang taong hindi lamang magtataguyod, kundi pati na rin ay magpapahalaga, magdiriwang sa lahat ng aspeto ng iyong pagkatao. Siya ay may matinding pananalig na ikaw ay karapat-dapat sa isang taong kayang harapin at yakapin ang kahalumigmigan ng iyong enerhiya, isang taong naunawaan ang kahalumigmigan at kakaibang ugnayan na inyong pinagsasaluhan. Ang koneksyon na inyong pinagsasaluhan ay nag-aalay sa karaniwan, lumulutang sa antas ng banal. Ito ay hindi isang bagay na madaling masukat o ipaliwanag sa pamamagitan ng tradisyonal na mga sukatan. Ang magnetismo na nagdudulot sa inyo ng pag-attract sa isa't isa ay nagmumula sa isang napakaspesipikong dahilan na nakaugat sa pag-unawa at pagtanggap sa isa't isa ng kanilang tunay na mga esensya. Bago nila matagpuan ang isa't isa, pareho silang naranasan ng mga ugnayan sa mga tao na, sa kabila ng kanilang pinakamabubuting hangarin, hindi nagtagumpay na tumagos sa kahalumigmigan ng sino talaga sila. Ang mga karanasang ito sa nakaraan, bagaman nagpapanday, hindi nagpapakita ng kabuuan ng kung ano ang kailangan o nararapat para sa bawat isa sa kanila. Ang taong ito, nakasama mo ngayon at mayroon kayong espesyal na ugnayan, ay malinaw na lumalayo mula sa kanyang nakaraan upang itayo ang isang bagong at sariwang bagay sa iyong tabi.
Siya ay sadyang naglilikha ng puwang sa kanyang buhay para sa bagong koneksyon na ito, nagtutulak sa kanyang tiwala na ikaw ay kakaiba ng husto sa lahat ng kanyang naunang nakilala. Ang pag-ibig na lumalabas sa pagitan niyo ay may malalim na espiritual at makabuluhang kalikasan, isang uri ng pag-ibig na nagpapayaman sa kaluluwa at nagbibigay ng bagong kahulugan sa pag-iral. Siya ay nakakita ng isang bagay sa iyo na tunay na kakaiba, isang katangian na walang iba ang mayroon. Ang pagkakaintindi na ito ay nagtutulak sa kanya na talikuran ang nakaraan at ang mga bakas nito, na nagbubukas ng landas para sa isang maasahang kinabukasan sa iyong tabi. Siya ay nagnanais na umusad, nahikayat ng isang malalim at hindi mapipigilan na pagnanais na suriin ang kahalumigmigan ng posibleng maging sa pagitan niyo. Ang ulat na ito ay higit sa isang deskripsyon ng damdamin, ito ay isang tuwirang pahayag ng kanyang puso, nagpapakita kung paano niya nararanasan ang koneksyon na inyong mayroon at ang intensidad ng pag-ibig na kanyang nararamdaman para sa iyo. Mayroong hindi mapag-aalinlangan na pakiramdam na may isang mas mataas na puwersa na aktibong nagpapalakas at nagtuturo sa espesyal na ugnayan na inyong pinagsasaluhan, itinuturo kayo upang manatili sa isa't isa, anuman ang mga hamon at kahirapan na maaaring inyong harapin. Ang puwersang ito ay tila may malinaw na layunin para sa pareho, isang disenyong lumilipas sa karaniwan at pumapasok sa kaharian ng kakaiba. Ang koneksyon sa pagitan niyo ay may isang espesyal na kalikasan, lumalampas sa karaniwang mga sukat at ang mga inaasahang pangkaraniwang nagpapababa sa mga relasyon na hindi gaanong malalim. Ito, walang duda, ay isang tunay at malalim na pag-ibig, ang kalikasan nito ay kasing lakas at dalisay. Sa paglalakbay na ito na magkasama, mahalaga na tandaan na ang lahat ng nangyayari sa inyong mga buhay ay nangyayari para sa isang partikular na dahilan. Ang sansinukob ay hindi nag-ooperate sa bahagi, sa halip, mayroong isang kaayusan at layunin sa bawat pangyayari, bawat pagkikita, bawat hamon na inyong haharapin ng magkasama. Bagaman maaaring magkaroon ng mga sandali na ang landas sa harap ay tila malabong o hindi tiyak, at ang dahilan sa likod ng ilang mga karanasang iyon ay maaaring hindi maliwanag, mahalaga na panatilihin ang pananampalataya sa proseso at sa direksyon na kayo ay inililinya. Pagtiwala sa pag-ibig na inyong pinagsasaluhan, sapagkat ito ang kumpas na nagpapanatili sa inyo na magkasama at nakatutok, kahit na ang mga agos ng buhay ay sumubok na humiwalay sa inyo. Ang pag-ibig na ito ay hindi lamang isang damdamin, kundi isang aktibong puwersa na gumagana para sa kabutihan ng pareho, tumutulong na lampasan ang mga hadlang, pagalingin ang mga sugat, at magdala sa liwanag ng mas malalim na katotohanan tungkol sa sino kayo at ano ang itinakda niyong maging magkasama. Kaya't yakapin ang prosesong ito ng bukas ang mga puso at matalas ang mga isipan. Pahintulutan ang inyong sarili na maging gabay ng puwersang itaas, batid na bawat hakbang na ginagawa niyo ng magkasama ay bahagi ng isang mas malaking plano, isang disenyo ng langit na nagpapaghanda sa inyo para sa isang mas makabuluhang at mas mapagpala na pagsasanib.
Sa pamamagitan ng pagtitiwala sa pag-ibig at sa gabay na ito, matatagpuan niyo hindi lamang ang lakas upang magpatuloy sa pag-usad, kundi pati na rin ang linaw at pangitain upang pahalagahan ang bawat aspeto ng tulang ito na kakaibang paglalakbay na inyong pinagdadaanan magkasama. Tandaan na ang landas na ito na inyong pinagsasaluhan ay isang biyaya, isang regalo na dapat pahalagahan at alagaan sa bawat hibla ng inyong pagkatao, sapagkat ito ay tunay na kakaiba at maaaring magturo sa inyo ng higit pa kaysa inyong inaasahan tungkol sa kapangyarihan ng pagbabago ng pag-ibig. Kung nararamdaman mo na ang mensaheng ito ay para sa iyo, alamin na ito ay isang pag-ibig na pinagpala ng Diyos. Ituring ang iyong sarili, alam ko na mayroong isang hinaharap na puno ng kapayapaan at pag-ibig, at mararating ko ito, sapagkat nararapat ako at nakaalign ako sa sansinukob. Naniniwala ako na mai-enjoy ko ang mga sandaling ito. Tanggapin ang mensaheng ito at lahat ng mga biyayang ito ay naglalaman. Magtulungan tayo na magbahagi ng positibong enerhiya at kabutihan sa isa't isa, lumikha ng mga alon ng magandang enerhiya. Tandaan na posible na magkaroon ng pangitain tungkol sa ating mga kaluluwang kalahati. Ang kaluluwa na ito ay maaaring ang isang taong nakilala na natin o nasa hinaharap pa lamang. Mag-click sa link sa paglalarawan upang malaman ang higit pa tungkol sa larawan ng ating kaluluwa na kalahati. Tayo ay mag-angat sa isa't isa at lumikha ng mga alon ng magandang enerhiya kasama-sama. Maging handa sa susunod na mahalagang mensahe na naghihintay sa inyo sa susunod na video. Naway patuloy na mag-aliwanag ang Diyos at ang sansinukob ng iyong mga hakbang sa kapayapaan, pag-ibig, at pananampalataya. Amen.